Good morning, grabe! By the way, Sonny Batocabe nga po pala. Excited na excited po ako sa araw na ito. Bakit po? Kasi ilalabas ko na po yung bagong Ford Everest after 3 years po sa Aimglobal. Dati po akong teacher, professor sa isang malaking international university. 10 years po ako nagturo doon. Pero after 10 years, wala pong nangyari. Sa Aimglobal, 3 years lang po. Pangalawang sasakyan ko na ito. Ito, 5 months lang.
Hi, I'm Nelson Batocabe. I'm 13 years old and here I am. Power, grabe.
I can fly and oh, I'm alive, I'm alive, I'm alive. And I'm loving every second, minute, hour, bigger, better, stronger, power.
Grabe, eto na! Mainit-init pa, may plastic pa, oh! <laughs> Kaya kung ako sa inyo, mag-AIM Global na kayo. Hindi nyo pagsisisihan to. Nagpapasalamat po ako una sa Maykapal, sa mahal na Diyos. Of course, Aimglobal, thank you very much. Kung walang Aimglobal, kung hindi nyo na-create ang Global, baka wala po kami ng mga multimillionaires. Akin din pong binabati at pinasalamatan yung aking mga leaders, Lloyd Ramos, Jerry Zapata, George Ilustre, Jobs, thank you very much. Sir Dennis Bagsit, Anderson Silva, Dr. Ruel Beatriz, and Mr. Dan, Engineer Dan Montealto, Ate Flor Dagos, thank you very much. And Ate Delia Montañez. Gilbert Aganyo, doon po sa mga leaders ko international from Taiwan, Hong Kong, Singapore, Papua New Guinea, Japan, New York, Middle East, Europe, Italy, thank you very much po. Ernie, grabe, Ernie Pargan, bye, thank you very much. Kung hindi dahil sa iyo, pinilit-pilit mo ako, ikaw. Of course, itong batang ito, kung wala ito, baka matagal na ako nawala sa Aimglobal. Ryan Recalde, thank you very much sa iyo. Kuya E, grabe, hindi ko ma-explain ang kung paano kita pasasalamatan, Kuya E. Ikaw ang naging instrumento. Tunay ka na isa sa mga tinatawag nating millionaire maker, ang Universal Eagles Alliance. Ginagawa ko po ito para sa pamilya ko. Ginagawa ko po ito because of time freedom. Ang sarap po nakasama ko ang pamilya ko araw-araw, magigising ko.
Na akap ko, katabi ko ang mga anak ko, ang misis ko. Wala pong hassle sa trabaho. Grabe. Hindi na po hinahabol ang oras at panahon sa Aimglobal. Kahit anong oras na gusto mong matulog, kahit anong oras gusto mong gumising, hawak mo ang oras. Ito po hindi ko maipagpapalit sa Aimglobal. Kaya para sa mga nagdududa, may mga doubt sa networking marketing industry, lalo higit sa Aimglobal, normal lang po yan na magduda. Pero pag ang duda ho ay nanatili sa sarili nyo, nako, malaking karma po yan. Kaya para ho sa inyo, huwag na ho kayo magduda. Mag-join na kayo sa Aimglobal.